Umakyat na sa 16 ang nasawi sa hagupit ng Hurricane Milton sa Florida sa Amerika. Sa tindi ng pananalasa ng bagyo, pati ang ilan nating kababayan hindi raw nakatulog sa takot. Yan ang Frontline News Abroad ni Reiniel Pawid.
Masdan ang mga punong binabayo ng malalakas na hangin at ulan sa Florida, Amerika. Maya-maya bigla itong dinaanan ng buhawi. Nilipad ang mga sanga at tila nakalbo ang puno. Nagliyab din ang mga natumbang poste ng kuryente. At may sumabog pang transformer. Maladelubyong bugso ng hangin na sinabayan ng walang patid na ulan ang namerwisyo sa Florida sa pananalasa ng Hurricane Milton. Pero bukod dyan, mas pinangambahan ng storm surge o yung daluyong ng bagyo na nagpabaha sa mga residential area malapit sa dagat. Gaya na lang ng restaurant na inabot ng tubig ang hagdanan. Ang mga natrap na residente sa Clearwater, inilikas na gamit ang mga bangka. Lubog na kasi sa tubig ang mga sasakyan at ilang bahay roon. Naispatan din ng mga pulis ang binatilyong yan na nakasampa sa kahoy para hindi lumubog sa baha.
Sorry.
Sa gitna naman ng laot sa Florida coast, na-rescue ang isang lalaking nakasampa sa cooler. Inanod siya ng alon. Naglandfall ang Category 3 Hurricane Milton sa Siesta Key, Florida kahapon. Pero buong Florida sakop ng pananalasa. Gaya na lang ng nawasak na bubong ng stadium sa St. Petersburg. Kaliwat kanan din ang bahang lugar at mga nasirang bahay kasunod ng halos 30 buhawi. Sa huling tala ng US Homeland Security, nasa 16 ang nasawi, kabilang ang dalawang senior citizen na namatay dahil daw sa buhawi. Brownout naman sa mahigit 3 milyong bahay at establishmento. Sa ngayon, isa ng post-tropical cyclone ang Milton. Ibig sabihin, nakalabas na ito ng Florida at pa-Atlantic Ocean. Tinatayang papalo sa $100 billion o mahigit 5 trillion pesos ang pinsalang iniwan nito. Ayon naman sa Philippine Embassy sa Washington DC, walang Pinoy na nasaktan. Pero kabilang sila sa milyong-milyong apektado. Kwento ng kababayan nating si Luz Basagre, hindi sila makatulog sa takot.
Malakas siya talaga as in kaya yun yung nakakatakot. Alam mo yung umiihip tapos hampas dito. From time to time, tumutunog yung cellphone for the warning, flood warning, tornado warning. So, <laughs> paano ka matutulog?
Nakikipagtulungan na ang embahada ng bansa sa halos 200,000 Pinoy na naninirahan doon. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.